Samahan nyo nga pala kami bumili ng iPhone 14 na ireregalo namin kay Dog Mark. Birthday niya kasi guys, kaya naman deserve niya to. Ayan guys, bibili nga kami ng pangregalo kay Dog Mark. Ayan guys, bibili nga kami ng pangregalo kay Dog Mark. Ayan, birthday niya bukas and sana mas maging mabait pa siya. Ayan. Ayan, deserve naman niya to guys kasi lagi niya kami tinutulungan sa lahat.
Oh, totoo ba yan?
Yes.
Yes.
Naghanap kami ng iPhone 14 Pro Max kasi wala kaming mahanapan. Kaya ano, wala Oh, brand new.
Brand new na lang, brand new na iPhone 14.
Brand new na lang na iPhone 14.
Ano ba yun?
Ang bibilin nga pala sana namin ay iPhone 14 Pro Max na second hand. Kaso wala nga kaming mahanapan. Ang sabi ko pa nga, 13 Pro Max na lang. May nakita nga kami dito sa may Robinson na 14 Pro. Pero brand new yan guys. Kaya naman yan na lang yung binili namin. At hirap na hirap na kami maghanap. Lalo itong time na to, June 3 pa kami naghanap guys. Eh June 4 na yung birthday niya. Yes, itong post na to, late upload na lang. Kaya naman pagpasensyahan nyo na. 2023 pa nga nung last namin binigyan siya ng iPhone XR. Pero ngayon, 2025 na, kailangan na niya magbago ng cellphone. Para nga din maganda yung mga pang-picture niya at pang-content. Sana nga magsipag-sipag na siyang gumawa ng content. Gusto nga kasi namin na mag-vlog na nga din siya. Brand new iPhone 14 nga pala nung binili namin. Mga 32,000 nga to guys. Wala kasi talaga yung hinahanap namin. Kaya ito na lang nakayanan namin. Sana magustuhan niya. Ganto po kami sa mga kaibigan namin na mababait sa amin. Nagreregalo po talaga kami ng cellphone. Huy! Yes po, opo, pag mabait ka po sa amin, mas mabait kami sa inyo. Ayan na nga, i-unboxing na nga natin. Kitang-kita nyo naman siguro na brand new nga yan. Yes guys, never been touched yan. Uy! Sana all brand new ang cellphone. Ayan, happy happy birthday nga pala kay Dog Mark. Pagpatuloy mo na yung magiging mabait mo sa amin. And sana magbago ka na sa pambababae mo. Charot. Kaya ganito nga din po kami kabait kay Dog Mark kasi nga guys, ang laking tulong din ang naitulong niya sa amin. Nung nagsisimula pa lang nga kami, andyan na nga siya. Apo Diyos ko, number one supporter. Ayan, best friend na best friend nga yan na Lipadjak. Kaya mahal na mahal niya. Deserve na deserve niya to guys. Para naman mabago ng XR niya. Kasi yung XR niya guys, ang pangit na ng camera tapos nag-gogos touch pa siya. Pumili na nga din pala ako ng case na bagay dyan sa iPhone 14. Pero itong iPhone 14 na nabili namin guys, dalawa pa lang yung camera, hindi pa nga siya tatlo. Hindi mo nga akalain na iPhone 14 siya kasi parang iPhone 11 lang. Pero alam nyo ba, napakaganda ng quality ng kanyang camera tapos napakalaki pa ng bilog-bilog niya sa likod. Sure na sure naman kami ng Lipadjak na magagamit niya to. Sana talaga matuwa siya sa regalo namin.
Try mo black.
Kaya nga.
Ate, black, black daw.
Alam ko bang clear na
Bigyan mo na yung blue para parehas tayo.
Parang XR niya lang hindi.
Okay.
Ang ganda.
Parehas lang sa XR.
Ang cute, ah, malit kaya.
Parang XR niya.
I-set up muna kaya natin, kaya pa-set up natin para ma-check yung mga camera. Sound. May bank naman po kayo dito. Card po.
Pag card po, may subsidy po siya.
Gcash item.
GCash na lang.
May Gcash na ng Gcash mo.
Oo.
31.
Binilhan na nga din pala namin siya ng tempered saka case. Tapos, pinaset up na nga lang din pala namin. Ano masasabi mo?
Ano?
Happy birthday, Dog Mark.
<laughs> Kasi 11 mo?
Ayan guys, ito na yung bibigay namin kay Dog Mark. O diba, napakakinis, brand new. O, ang ganda. Saktong-sakto oh.
Yung lens niya ilalagay din ba sa 11?
Hindi na po.
Hindi.
And guys, magbabayad na nga tayo. Bali, 32,000 lahat. And Gcash na lang natin. Gcash nito eh.
Ay, scan na.
Old cash, fully paid.
Pwede.